Ayan, good morning everyone. So, i-share ko lang yung experience ko. As you can see, yan, yung kamay ko. Um, tuwing umaga ganyan siya. Hirapan akong i-open at isara talaga due to joint stiffness and inflammation. Sobrang sakit niyan. So, after niyan, yan, ginamit ko itong iteraCare, which we call is, which we call it the magic wand. Um, blinow ko lang siya on the painful parts of my hands. Ayan, as you can see, di ba, nasasara ko na siya. Mga five to ten minutes ko lang siya blinow ng warm air. And ayan, um, okay na siya. Na-close ko na siya ng maigi. So, um, para siyang ano, blower. Um, kung gaano siya kalakas o kahina. And then this is the time naman na yung ginawan ko is yung tuhod ko kasi minsan masakit din yung tuhod ko eh, sa umaga. So, nahihirapan akong bumaba ng hagdan. I do this every night, where you can do this in the morning um, and in, in the evening.